Sa modernong panahon, unti-unti nitong hinubog ang makabagong pamumuhay, kung saan layo nitong mapabuti ang kalidad ng buhay. Ngunit kasabay rin nito ang pagwaksi sa lumang paniniwala at kagawian. Tuwing may mga bagay na hindi maipaliwanag, matukoy o di kaya naman ay hindi masolusyonan ng siyentipikong pamamaraan,
Tatapalan mo natin libro dyan.
Hindi na po kailangan ng tungkod.
marahil ay naiisip mo rin ang albularyo o di kaya naman ay faith healer. Faith healer, albularyo. Ano nga ba ang pinagkaiba? Ang misteryo at hiwaga yan ang ating alamin. Ako si Princess Castro at ito ang aming Halloween Special Report para sa One Media Network.
Sa murang edad na 16 na taong gulang, itinuturing na ni John Joey Silvestre ang kaniyang sarili bilang isang faith healer o albularyo dahil sa pambihira nitong kakayahang manggamot ng mga hindi maipaliwanag na karamdaman.
Actually, nag-umpisa po kasi nung bata po ako, parang weirdo po akong tao. Kumbaga, kinder, nagdo-drawing ako ng mga anting-anting. Tapos, nalaglag po ako sa third floor. Ni isa wala po akong gasgas, wala akong galos, and then dumadalas yung nakakita ko ng hindi nakikita ng normal na tao. Yung mga kaluluwang ligaw, mga elements or duwende, tikbalang, kapre, mga ganun po.
Bata pa lamang ay napapansin na ni John ang kaniyang pambihirang kakayahan. Gayon din ang kaniyang tiyuhin at ninong na si Ariel Aguinaldo kung saan nakitaan niya ang kaniyang pamangkin at inaanak ng potensyal na maging katulad niya.
Mabait siyang bata. Eh, yun ang ano, eh, kailangan mabait tapos, yung matalino, tsaka ano, tsaka masunurin siya, eh. Kaya maano mo kasi pagka nanggagamot ka kailangan may katangian kang gano'n, eh. Eh, nakita ko sa kanya yun, sabi ko, tsaka bata ka pa, malayo mararating mo. Yun, sinubukan niya nung ano, kinuha niya sa akin yung mga orasyon, binigay ko sa kanya yung mga ano, yung mga tinatawag na, Mga pakain dasal sa ano, sa mga medalyon, gano'n. Debosyon, general devotion. Binigay ko sa kanya lahat. Tapos ginaide ko siya habang nagdidebosyon siya. Yun, ginaguide ko siya ang 49 days. Natapos naman niya, mga siguro wala pang ano, hindi pa niya naman, pagtapos na pagtapos niya, nanggamot na siya.
Na bago pa po ako turuan ng aking ninong, nakulam po yung tita ko, nakulam din ng mga parents ko, and then yung lola at lolo ko ay namatay sa kulam. And then nung last time, nakulam po yung tita ko, and then parang nagkaroon ako ng, yun yung time na parang pag-aralan ko siya. Sa matagal na panahon gusto kong magkagantong power. And then nakilala ko, yung ninong ko, nag-aanting siya, so ginaide niya ako, tinuruan niya ako, binigyan niya ako ng orasyon, kung para saan to, para dito ba yan, ito para sa ganto. And then inaral ko po, sinunod ko yung payo ng ninong ko. And then sa yun, na one time nagulat ako, nagagamot na lang din talaga ako. And then may nakilala akong maestro, yun po yung Muslim. So nakatulong din po siya para i-guide ako para talaga lumakas yung pondo ko o yung spiritual na pangangatawan para hindi ka balikan ng ganito, hindi ka balikan ng kalaban.
Nang siya ay matuto, nagtuloy-tuloy na ito kung saan dumagsa ang mga taong nagtiwala sa kanyang kakayahan. Marami rin sa kanyang pasyente ang mga may sakit na hindi na mapagaling ng mga doktor. Sa kabila nito, si John ay namumuhay din bilang isang normal na estudyante na kasalukuyang nasa ika-11 baitang sa senior high school sa kursong Technical Vocational Track. Bukod sa kaniyang tungkuling maging isang faith healer, ay ninanais niya rin na maging isang piloto at photographer. Pangalawa sa tatlong magkakapatid, nagsusumikap si John na makapagtapos ng pag-aaral alinsunod sa kaniyang pangarap na mabigyan ng mabuting kinabukasan ang sarili pati na rin ang kaniyang pamilya. Gaya ng pangkaraniwang nararamdaman tuwing may kakaiba sa paligid, ay siya ring nararamdaman ni John tuwing may mga ibang elementong papalapit sa kaniya. Nariyan ang pagtaas ng balahibo, ang biglang paglamig at pag-init sa paligid.
Meron po kasing may kanya-kanyang itsura sila. Like yung tikbalang, kalahating tao, kalahating kabayo. Sobrang laking nilalang po nun. Kapag kapre naman, mabalbo ng muka, na malaki, malaking tao rin po talaga, maitim. So marami pong klase, may puti kasi yan, may itim, may pula. So marami po silang color. And then kapag spirit naman po ng tao, dun po makikita mo yung katawan niya pero wala siyang muka. Kumbaga hangin lang.
Ilan pa sa mga makatindig balahibong karanasan ni John ay ang di umano'y poltergeist na nagparamdam habang siya ay nanggagamot.
Yes po, kasi once na po ang isang kaluluwa namatay, o isang tao namatay and then hindi po gusto ang pagkamatay niya. Karamihan po sa mga kaluluwa, mga spirits, nakikipagkasundo po sa demons para bigyan sila ng kakayahan, ng kapangyarihan para makaganti kung sino yung gusto nilang paggantihan. And then doon na po pumapasok yung nakakapagdabog na sila, nakakasapi na rin sila sa tao ng hindi tinatawag.
Ilan pa sa mga karanasang hindi makakalimutan ni John ay ang tatlong magkakasabay na sinaniban noong Friday the 13th ng Enero ngayong taon.
Ang expected ko, isa lang. And then pumunta sila mag-8, natapos po ng 11 PM. Nung dumating po yung isang pasyente, sinasapian, nagwawala. And then maya-maya, syempre humawak, tulong-tulong, hanggang sa tatlo, apat na po silang sabay-sabay sinapian. Nataon po yung mga kagrupo ko, wala po dito. Ako lang po talaga mag-isa. And then grabe po talaga, akala ko susuko na ako that time. Kasi kumbaga naubusan na ako ng bala. So ubos na yung mga orasyon ko, hindi pa rin sila nagiging okay. Ang ginawa ko, nagdasal po ako sa tabi. Pinatahimik ko yung mga tao na sabi ko, Panginoon, kayo na pong bahala po sa akin. Naway gabayan niyo po ako at iligtas niyo po ako sa kapahamakang ito. And then, yung mga hindi ko kabisadong orasyon, pumasok sa isip ko. Hanggang sa doon na natapos.
Sa kabilang banda, ibinahagi rin ni John na sa tuwing siya ay manggagamot, may pagkakataon na ang mga nahuhuli nitong elemento ay kaniyang inaampon, tulad na lamang ng mga kapre, diablo, duwende at iba pang mga uri nito.
Sa kaharian kasi nila, so meron silang tinatawag na prinsesa at prinsipe. Yun yung hari nung mismong lahat ng engkantong naninirahan sa puno. Meron naman tulad ko manggagamot, meron akong hawak na mga entities, mga engkanto. So sa akin, kumbaga, ako yung amo nila. Once na may sabihin ako, gagawin nila yon.
Ngunit may limitasyon din ang pagtatanggap nito sa kanila, kung saan tuwing sumusobra na raw ang mga bigat ng mga ito sa kanilang bahay, ay tinitigil niya na ang pagkupkop.
Kapag yung madalas na may nagpaparamdam sa bahay, and then yung kahit anong kayod, mabigat pa rin talaga. Puro away, ganun.
Bilang pangontra at proteksyon, ibinahagi ni John ang ibig sabihin ng mga medalyon o amulet kung kanilang tawagin.
Tulad po nitong suot ko, ito po yung Tres Pico Roma. Bawat letra po na nakasulat dito ay may meaning. Aram, Akdam, Aksadam, Regnim Omnipotentis Makmamitam Adonai. And then ang simbolo naman po nitong mata na to, ito po yung mata ng Diyos na sinisimbolo sa medalyon. More on siya sa combat healing, pamproteksyon sa katawan para hindi ka mabalikan. Ito po ang number one bisa nito ay tigabulag. Kumbaga pag may kaaway ka or may kagalit ka, may galit sa'yo, hindi ka makikita. Kapag mag-oorasyon ka, basta huwag kang titingin ng mata sa mata.
Sa pagdarasal naman o ang pagpapakain sa amulet ay isinasagawa sa kahit na anong araw upang hindi humina ang bisa ng mga ito. Habang ang pagko-consecrate o pagbubuhay kung kanilang tawagin ay isinasagawa tuwing ikaunang araw ng Biyernes ng buwan, alas 6 ng gabi sapagkat ito ang oras at araw na pinakamalakas o pinakamabisa ang orasyong isinagawa. Samantala, ayon kay John, tuwing mahal na araw naman kung saan ginugunita ang pagkamatay ni Kristo ay siya ring mga oras na patay ang mga medalyon na ito at mahina ang kanilang puwersa ng panggagamot at siyang manunumbalik sa araw ng muling pagkabuhay ni Kristo. Ang mga amulet o medalyon kung kanilang tawagin ay may partikular na dasal na laan, depende sa gamit at uri nito.
Isa lang talaga kasi hindi naman siya papasok eh kung ibang dasal yung gagamitin mo eh. Kailangan yung para dun lang talaga dun sa ano na yun. Katulad nun sa Santo Cristo, baligtaran, yun lang yung dasal. Hindi mo pwedeng i-gamitin dasal doon sa ano, sa mga Tardar o kaya sa Tres Pico. Yun naman dasal ng Tres Pico, hindi mo rin pwedeng gamitin. Iba-iba siya.
Gayunpaman, may mga kaakibat din itong panganib sa ilang mga ipinagbabawal na pangyayari.
May magiging epekto para sa pasyente. Kasi once na ginawa nila yung bagay na yun, possible na bumalik yung sakit nila. Like nung sa amulet, kapag meron po silang amulet, ang bawal po dun, bawal sumilip sa patay at bawal ihawak sa kabaong. Unless wala na pong bawal. Sementeryo, simbahan, CR, kahit ano pong gawin niya, wala pong bawal. Kasi po ang dasal po sa amulet, ang mga spirit na gumagabay sa amulet ay napakamaawain. Yun po isasama at mamamatay din ang amulet. Kasi thousand of negative energy yung mga patay na.
Ibinahagi rin nina John at Ariel ang iba't ibang pamamaraan nila upang labanan ang mga masasamang espiritu at elementong kanilang nakakatunggali.
May tinatawag po kasi ng mga pamarusa, kuryente, pampaamin, pampangatog, napakarami pong klase ng orasyon. So, meron pong mga bala. So, siyempre, hindi ka naman po sasabak sa gera ng isa lang ang bala mo. And then, so, pag hindi umepekto yung isang orasyon, dun tayo sa isa. Hanggang sa sumuko na siya, malambot na. Then, dun siya aamin, dun siya bibitaw. Ang pinakamatindi po talaga eh, yung huli kong ano na pangalan po kasi ng Panginoon yun eh, na Latin word. Kaya medyo hindi po, maselan po kasi banggitin.
Isa pa sa mga nabanggit ng kaniyang tiyuhin na si Ariel na mabisang pangontra sa mga kalaban kung kanilang tawagin ay ang mga santo o mga anghel.
Minsan tinatawag din namin sila pagka kailangan namin eh. Tulad ni ano, ni San Miguel Arcangel. Yun. Yung ano niya, yung espada niya.
Pag kailangan namin gamitin, hinihiram namin, ginagamit namin.
Bukod sa pangkaraniwang panggagamot ay sinasagawa rin ni John ang modernong pamamaraan nito sa pamamagitan ng online tawas.
Ang kalakaran po doon, dapat po full name at saka birthday. Kasi kung name lang po ang ibibigay, napakarami po nating kaparehas ng pangalan. And then yung birthday, sa babae po kasi kung kasal, yung name po sa pagkadalaga. Para ma-identify po ng tawas kung sino yung pasyenteng tatawasin.
Ngunit may isang pagkakataon kung saan inamin nitong naging delikado ang lagay ng kaniyang pasyente, kung saan naiwang nakasanib ang masamang espiritu sa katawan ng biktima buhat ng pagkawala ng internet connection. Bagamat naging matagumpay naman ito, minarapat niya na hindi na muling magpaunlak pa ng mga online sessions pagdating sa mga sinasapiang pasyente. Sa kabilang banda, bago naman sumabak sa panggagamot, ibinahagi ni John ang kaniyang preparasyon para rito.
Ayun po yung tinatawag na poder, pondot, bakod at balabal. Yung poder, yun po yung parang pader ng bahay. Meron kang bakuran, may shield ka. Yung pondo, yun naman po yung para hindi ka maubusan ng lakas. Para kahit magbuga ng magbuga ng orasyon, hindi ka manghina. Yung bakod naman, kumbaga, yung poder mo kanina may shield pang isa pa. And then yung balabal, and then yung pinakalas na sa katawan mo, na para hindi ka talaga mabalikan ng kahit malakas pa yung kalaban. Maglalatin po ako, and then may hawak ako isang basong tubig, and then ihip ko po siya ng pakros, tsaka ko po siya iinumin.
Samantala, ang ganitong preparasyon ay hindi palaging naisasagawa, partikular na sa mga oras na kinakailangan ng madali ang pagresponde.
Kapag emergency, pupunta ng hindi makahinga rito or sinasapian, so wala na pong time para makapag-ganon ka, makapag-ready ka. So minsan nga po, gigisingin ako, naka-boxer lang ako, wala na suot-suot. Rekta na po kasi emergency.
Bagamat marami pa rin ang mga taong pilit na pinagtatawanan at hindi pinaniniwalaan ang mga ganitong testimonya, buhat na rin siguro nang ito ay lumang kagawian at paniniwala, hindi pa rin maitatanggi na ito ay isa sa mga karanasang tunay at buhay sa mga isip at damdamin ng mga nakaranas gaya ni John at Ariel.
Pagka nangyari sa kanila, yung sila yung sinapian, sila yung kinulam, doon pa lang sila maniniwala eh. Kasi hindi naman natin alam, hindi naman natin sakop yung isip ng tao eh, di ba? Kaya ganun yung paniniwala nila, wala tayong magagawa, di ba? Huwag lang sana mangyari, knock on the wood, di ba? Huwag lang sana mangyari sa kanila, para ano. Pero totoo talaga siya. Totoo.
Samantala, may pahayag naman ang Simbahang Katoliko ukol dito.
Mahirap hindi sa kung kailan, no? Kasi simula pa, noong kapanahunan pa ng Panginoon, ang sabi ng Panginoon, if you have faith, then you will even be able to transfer mountains, no? And if you have faith, then you can heal, no? So, kuha mo yan, biblical, na kung saan this is a gift given by God, no? Not given by any angel, not given by any persons, no? It is supposed to be given by God.
Nilinaw din ni Father Bong na ang albularyo ay magkaiba sa mga faith healer.
Ang faith healer iba kaysa albularyo. Ang albularyo ay talaga mayroon silang mga ginagawa na hindi tama. Sometimes they invoke certain certain ways na sasabihin, maglalatin na hindi naman nila alam ang Latin ang ibig sabihin ng Latin, no? Mayroon naman ng mga faith healers yung tunay na nagkakaroon talaga ng pananampalataya at binibigyan ng healing, ng grace ng Panginoon na sila ay maaaring magpagaling. But not all faith healers are able to do so. Ang mga faith healers ay kadalasan po niyan yung nag-e-exorcise ng mga devil sa sarili at mga iba pa. So, it's better for a Catholic to just consult first the parish priest kapag may kailangan, then ituturo niya kung sino ang kanyang dapat i-approach.
Sa kabilang dako, ayon kay John, naniniwala siyang ang gift na ito ay pinagkaloob sa kaniya ng Maykapal at ang mga faith healers daw ay nasa akda ng Biblia.
Tulad po nung sa Exodo, nakalagay po dun, patayin ang mangkukulam. Sa Ecclesiastes naman po, igalang mo ang mga manggagamot, marapat lamang na sa kanyang katungkulan. So, yun po yung, so ibig sabihin, nung panahon po ng panahon nila, so may mga manggagamot na rin po at mangkukulam.
Bukod sa Biblia, isang Apostles' Creed o ang mas malalim na bersyon nito na Nicene Creed na patunay na may mga ibang mga likha ang Diyos na hindi nakikita ng pangkaraniwang mga tao. Sa kabilang banda, ang gift na kung ituring ni John at Ariel ay isa sa mga bagay na kusang loob nilang ginagawa ng walang anumang presyong katumbas alang-alang sa mga taong nangangailangan ng kanilang tulong. Samantala, hindi naman ito limitado sa mga pasyenteng kanilang napagamot na lubos na nagpapasalamat at nagpapaabot ng kanilang mga donasyon. Ngunit sa kabila rin ng pagtanggap sa tungkuling ito ay ang nakaadiyang panganib sa kanilang buhay.
Kapag po nakakaramdam ako ng tumatayo na yung balahibo ko o parang kumakabog na yung dibdib ko, ibig sabihin may paparating na pong balik ng kalaban. Kasi kami mga faith healer or albularyo, hindi po maiwasan ng buweltahan ng kalaban. Kasi kami po mga albularyo, ang isang paa po namin ay nasa hukay. Paano po nasabing isang paa nasa hukay? Once na may nakalaban kaming mas malakas sa amin, pwede po kaming mapatay.
Dahil dito sa una ay tutol ang ina ni John sa ganitong gawain pagkat peligroso ang daang tinatahak ng kaniyang anak. Ngunit wala na ring nagawa ang ina nito kung hindi ang pagkatiwalaan ng anak at suportahan ito sa napiling tahakin. Ayon pa kay John, bagamat delikado ang kaniyang inumpisang tungkulin ay buong puso niyang tinanggap at ipinapangakong ipagpapatuloy hanggang sa dulo ng kaniyang hininga.
Iba't ibang relihiyon, iba't ibang kasanayan at paniniwala. Tunay ngang mahiwaga ang ating mundo, pati na rin ang buhay ng bawat isa. Ngunit kung ito lamang ang natatanging paraan para sa hindi matukoy at malamang dahilan ng iyong karamdaman, isusugal mo ba ang iyong paniniwala at tiwala? Marahil ang kasagutan ay nasa atin ng mga kamay.